Magandang magandang araw ho sa inyong lahat. Ako po si J D B, ang inyong abang lingkod. Abay, pag-usapan naman po natin ngayon, eto pong si Senator Robin Padilla. Aba, meron ho palang panukalang batas, not really panukalang batas, bagkus isang, ah, Senate resolution. No, ang may akda ay si Jinggoy Estrada. Ito po yung nga January pa ha, para imbestigahan etong mga fake news peddlers. Yan. At nako, eto, alam niyo ho ba kung ano ang ginawa nitong si Robin Padilla? Ha? Inupuan. Hmm. Ayan. Ayan si Jinggoy eh. Ay bro. <laughs> At saka, di ba sabi ko nga kanina, eh, etong itining, itinenggang ito ni Robin Padilla ay napaka, ah, importante o nakakatakot, napakasensitibo nitong Senate investigation na to or Senate inquiry na to ni Jinggoy Estrada. Oh. Yan ah, binabanatan natin si Jinggoy. Pero pag tama, abay dapat nating suportahan. Pagka mali, punahin natin, di ba? Now, at this point, nasa tama po etong si Jinggoy Estrada, si Senator Jinggoy. Okay, so eto, sabi rito ha, na nga, sa Impact Leadership, sabi, pending in the committee, the resolution filed by Jinggoy Estrada to conduct an inquiry. Naku po, kailan po yan? Yung, uh, Senate Resolution number nine one zero, January twenty-two, twenty twenty-four. Anong petsa na? Di ba? Hindi pa rin ginagawa. Hindi pa rin inaasikaso. Siya kasi yung, uh, chairperson eh. Oh, ngayon, eto na. Ayan oh. So, January twenty-two, twenty twenty-four, ifinile. Talagang tinignan ko talaga kanina. I wanna make sure na totoo yung, uh, ating balita. Back up to ng, uh, dokumento. At yan na nga ho, makukuha nyo ito sa Senate website. I-type nyo lamang ang, uh, Senate Resolution number nine one zero West Philippine Sea. Ang sabi rito, uh, sa long title, Resolution urging the Senate Committee on Public Information and Mass Media and other appropriate Senate committees to conduct an inquiry in aid of legislation on the disinformation campaign about the West Philippine Sea, which saw disunity and confusion among Filipinos. No, di ba? Uh, propagate false and unfounded narratives about the illegal activities and foreign encroachment within our waters and undermine the country's historic victory in the Permanent Court of Arbitration. Aray ko. Uh, Jinggoy, naku, hindi ka pa napuputang ina ni Daddy Diggs dyan.
<laughs> Hindi, itong ganito ho, ah, ah, yan, eh, masakit ito para sa China. Bakit? 'Di ba, iimbestigahan yung mga bayaran nila. O eto, hindi sa akin nanggaling 'to, ha. Ito po ay sinabi ni ng kanyang kapatid, si Senator J V Ejercito. Ah, seven million daw po petots ang halaga ang bayad ng China, ah, sa mga fake news peddlers na yan. Abay, <laughs> ang yayaman pala ng mga ito, no? Hindi na kailangang magtrabaho. Kaya naman pala, eh, kung makapaghasik ng fake news, talagang, ah, wala silang pakialam kahit na kapamilya nila, kamag-anak nila, kaapu-apuhan nila, at lalong maging ang sarili nila, eh pinaglololoko nila sa kanilang mga fake news. Di ba? At, uh, di ba't kamakailan lang merong, uh, programang inilunsad sina P B B M na kung saan ay lalabanan ang mga pag, mga naghahasik ng maling balita, yung, uh, mga fake news peddlers. Mm. Ito nga po, sabi ko kanina, napaka-importante nito, uh, Senate resolution na to. Ah, urging other committees and the Senate committee na hawak nito ni Robin Padilla. Aba, pwede po kasing maipatawag dito si dating Pangulong Duterte. Eh, kung ang pag-uusapan, kung tanong niyo sa akin, sisipot naman kaya? Eh, ibang usapan na po yun. Di ba? Pero yan ho maliwanag because anything can be done kapag umuusad na ang Senate inquiry na to. Di ba? Kasi pwede sabihin ng mga taong iimbitahan eh. Eh, we just based on President Duterte's, uh, um, rant. We based on President, former President Duterte's, uh, uh, chismax. Di ba? Oh. Nako, hindi ba't meron tayong grupo rito na yung G N T R, tapos meron pa yung, uh, yung alam ko may iba pang mga grupo yan eh, nakalimutan ko lang yung pangalan eh, na kung saan ito ay, uh, talagang dekada na ang, uh, trabaho nila in aid of China, kahit mag-deny sila, I don't fucking care, eh halatang halata kung hindi i-promote ang narrative ng China dyan sa West Philippines, dito sa atin tungkol sa West Philippine Sea. Di ba? Importante sa kanila yun eh, to win the war without firing a single shot kahit ng paltik. Papaano yun? E di yung kusa tayong susuko because everybody, okay, everybody got, uh, convinced that, hey, it is China who's the real, who has the right In the West Philippine Sea. Tayo pala, intruder lang. Wala pala tayo. Eh, putragis. Di ba? Eh kung ibasura lang ni dating Pangulong Duterte at ng mga fake news peddlers, paano lang how they lambasted the, uh, twenty sixteen arbitral ruling na pabor sa Pilipinas at nilinaw kung ano ang status ng mga features na nandoon. Eh sa atin po mga kababayan, I'd like to clarify this point. Ha? Regardless of the international status, whether the feature is an island, whether the feature is just a, is just a rock, whether the feature is submerged, it doesn't matter. Why? Because UNCLOS provided a two hundred nautical miles. Okay, mula po sa baseline natin, yan po ay exclusive economic rights po natin. E E Z natin ito. Tayo lang ang may solamenteng karapatan na makinabang doon, mag-develop, mag-research, at pwede tayong magtayo ng mga gusto nating itayo doon. Hindi tayo pwedeng pakialaman ng iba. Okay, pwede lang naman nilang magagawa dyan ay dumaan yung mga barko nila para sa kalakalan, pero hindi sila pwedeng manghuli ng isda, hindi sila pwedeng mag-exploration, hindi without our, uh, approval, hindi sila po pwedeng mag-extract ng kahit ano dyan nang hindi po tayo sumasang-ayon. And so far, it is sixty forty. Now, ang, ah, mga naratibo kasi ng mga to, eh, pinag-, meron silang pinagbabangga eh. Yung claim ni Apo Lakay noong nineteen seventy-eight dyan sa, ah, Kalayaan, ah, Islands Group or K I G, yung, ah, P D fifteen ninety-six, di ba? P D fifteen ninety-six na kung saan inannex niya, no, sinakop niya, kung claim niya formally itong mga, um, isla diyan, kabilang itong nasa labas ng E E Z natin, itong, ah, Kalaya, munisipyo ng Kalayaan. O, kung tutuusin, napaka, napakautak ni dating Pangulong Marcos doon, ha. Doon niya inilagay yung, ah, Kalaya, yung, ah, munisipyo, munisipalidad ng Kalayaan doon sa kung saan ay labas ng ating E E Z. While at the same time or at the same year, yung P D fifteen ninety-six na yan, nagkaroon pa ng kapal-, ka-, kapatid yan, P D fifteen ninety-eight yata yun, na kung saan naman dineklara niya ang two hundred nautical miles exclusive economic zone, na kung saan ay kiniklaim niya na yang mga isla na yan, yan, yan yung mga features na yan ay isla and therefore entitled to two hundred nautical miles exclusive economic zone.
'Di ba? Nagkaroon lang ng, uh, na-negate lang ito ng UNCLOS. Pero yung, ah, yung, ah, presence natin doon, yung, ah, pananatili ng munisipyo roon, yan po ay nagpapakita that that is our overseas territory na nasa ilalim ng administration ng probinsya ng Palawan, Pilipinas. Okay? Now, ah, etong mga fake news peddlers na to, nako, nakatagpo pala ng kakampi sa Senado. At walang iba kung hindi po etong, ah, committee chairman <laughs> si Robin Padilla ko, ah, Senate Committee on Public Information and Mass Media and other, ah, appropriate committees. So marami pong mga pinananawagang mga committee rito na makisali kayo sa pag-iimbestiga. Di ba? Eh, tingin ko ho dapat ditong isang imbestigahan, eh, eto rin si ano, eto rin si Robin Padilla. Bakit mo ginawa ito? Itinengga mo ng pagkatagal-tagal. Di ba? Akala nyo, ah, I'm so sorry kasi lagi, lagi ko pinagtatanggol si Robin pagdating diyan, sinasabi ko, um, si Robin Padilla ay hindi pabor sa ginagawa sa polisiya ng China sa West Philippine Sea. However, he may be engot in regard to the Coast Guard. Yun. Pero naman pagdating dito, nala, nako, bigla ko po naalala ngayon. Ah, hindi ba sinabi ni Robin Padilla noon, ah, ang tunay niya pong amo, ang tunay, ang tunay kong boss, wala pong iba, o hindi si dating Pangulong Duterte lang. Eh, di ba? Ano, ano to? Nabulungan ba to ni dating Pangulong Duterte? O, uh, bayan ay nagtatanong lang naman. Bakit kasi sobrang, ah, eager mo, sobrang, ah, pagpapakita mo sa amin ng iyong, ah, kamahalan diyan sa yung pagmamahal mo sa ating karapatan diyan sa West Philippine Sea at doon sa Pag-asa Island, nagpunta-punta ka pa roon, naglayag ka pang mag-isa na coordinated naman sa China, kaya hindi ka nila na bembang diyan, di ba? Now, eh, langhiya, ano to, lumilitaw pala, peki ba? Di ba? Kasi kung tutuusin, dapat ito, isinulong niya kaagad ito. Siya mismo nagpatawag agad, January pa lang. Kaya nga sabi ko, ano nangyari rito sa nginangaw-ngaw ni Jinggoy? Ah, di ba? O di malamang siguro nasabihan na, oy, wag mo nga yung, uh... hindi kasi nagtataka lang naman po ako ah. Hindi siya pinuputang ina ni Daddy Diggs. Di ba? Kahit na nagsulong siya ng uh, political chacha. Oh, that was the recent na ginawa niya. Wrong ano nga eh, wrong timing eh. Di ba? Pero bakit ang pinag-iinitan si B B M? Samantalang ang merong konkretong political chacha na proposal sa Senado si Robin Padilla. O, si Gadon naman, isa pa nakigaya rin, pasaway din. Panira din kay B B M, sa ating presidente. <laughs> Ay nako.
Ah. Ano ba 'to, yung mga bumoto kay Robin Padilla, no? Hindi ko naman po kayo masisisi if you denounce him at pagbantaan na hindi ka na makakaulit ng boto sa akin. Ito lang eh. Lumilitaw. Ano tawag dun? Estoppel, right? Sa mga nag, may mga law background. Oh, being, uh, in, uh, being inconsistent to what you are claiming to be. 'Di ba? Eh, para sa akin po, mahalaga po ang uh, West Philippine Sea. Yan po'y para sa atin. Anaks naman. Ah, nagpunta nga po ako dyan ng ilang ulit eh. <laughs> Tapos ano to, Robin? Now, sa, alam mo, what I'm expecting now is not an explanation from Robin Padilla. I'm expecting is action. 'Di ba? Aksyonan mo to. Huwag mong gayahin si Senator Bong Go na tinengga yung panukalang batas galing Kongreso para i-upgrade ang uh, mga mahigit isang dosena na mga public hospital sa mga probinsya. Uh, eh nagkataon siya may hawak ng Committee on Health, di sa kanya napunta. Tinengga niya ngayon. Siguro di niya alam ang gagawin niya. Di ba? Now, nung kailangan-kailangan na sa pandemic o plandemic, nako. Ah, ang sinisi si Franklin Drilon. O dinabembang ng tutulog-tulog daw na senador. Nung nagising, paktay. Di ba? Dragon pala. Napahiya siya, katakot-takot si Bong Go. Kulang na lang yung staff niya ang bigyan niya ng mikropono para makipag para sumagot sa mga tanong, simpleng tanong ni Drilon. At kalaunan, umamin. Now, isa pa, si Senator Imee Marcos, importante, maghahalalan na. Nasaan din yung panukalang batas na hybrid election system para maging uh, ma- ma- malinis na talaga, may transparency talaga, alam ng taong bayan papaano binibilang ang ating mga boto. Nagpanukalang batas, siya may control, siya may chairperson ng komite. Ito palang mga taong ito, mga kababayan, no? Sila pala ang uh, pinakakandado at susi ng kanilang sariling komite. Dahil kapag hindi sila gumalaw, tenga to the max. And look at this one, January pa, anong petsa na? April thirteen. Yung kay uh, Imee Marcos, di ba? Anong petsa? August pa, final. Oh, twenty twenty-two, pabida agad. Anong petsa na ngayon? Two years nang nakatenga halos. Di ba? Halos two years na. Yung kay Bong Go, eleven months ata, thirteen months niyang tinengga. <laughs> Ay nako.
Alam nyo, ang naiisip ko po dito eh, ito'y sinadya po ito talagang itengga para mabaon sa limot ng mga Pilipino at etong si ano si Jinggoy Estrada eh dahil nga hindi na po issue, kumbaga, kumbaga pinalilipas lang, eh hindi na po ito isusulong. Ay ang problema, 'di ba? Nakalkal po. <laughs> No, Robin Padilla, hello. Ha? Huwag kang magpaliwanag. <laughs> Kasi paliwanag na yan, kung hindi ka rin naman aaksyon, that is useless. So aksyonan mo to, mag-conduct kayo ng hearing at ipatawag nyo rin si dating Pangulong Duterte para magkaalaman, para maipaliwanag niya ano ang nangyari, ano yung mga sinasabing secret agreement, ano yung mga denial niya. Dahil ang China umamin na meron siyang secret, ah, meron siyang, not a secret, sorry, but a gentleman's agreement. Sabi nga eh, uh, reach, that reached China, uh, di ba? With the Duterte administration. Hindi niya masagot yun, ang pinaliguan niya ng pang-insulto, panghihi, pamamahiya, walang iba kung ang kung hindi ang ating presidente, si P B B M. So, eh kung di ba naman tinamaan talaga ng kagaguhan eh. Di ba? Alam niyo, sorry ha, kahit matanda, mamumura mo talaga eh. Eh bakit? Eh kung mura-murahin lang din naman tayong mga Pilipino ni Digong, ganun-ganun lang din naman eh. Di ba? Kasi sinasamba ng mga tabogo o ng mga D B S. So now, Robin Padilla, ha? <laughs> Alam niyo, agree po ako sa inyo dyan, Mister Henry Mercado, na hindi naman pang senador si Robin. Di ba? Yung I Q pang tambay lang. O, di ba? Eh, saan ka ba naman makakitang senador? Problemang malaki yata nito sa buhay, bigote niya. Na paano suklayan at hilot-hilutin. <laughs> Oh, wari lang yang, ah, si Bong, ah, eh, Bobong Robin, walang laman ng utak. Baka may natanggap din si Imee sa secret agreement na yan, kaya tameme ang gaga. Eh, palagay ko rin eh. Hmm, di ba? Ay nako. Kawawang Pilipinas kapag ibinoto pa natin o nagdagdag pa tayo ng mga ganitong klase ng mga level ng mga senador.